Ang tanong ko, si Kristo ba tunay na tao? Well, katupa, Biblia po ang sasagot. Ganito po, katupa, ang patotoo ng Biblia na si Kristo nga po ay totoong tao. Sa Unang Juan, versikulo 4, talatang 2, ang sabi dito, "Makikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos sa ganitong paraan. Ang bawat espiritong nagpapahayag na si Hesukristo ay dumating bilang tao ay sa Diyos." Well, katupa, ayon po sa binasa nating talata, na makikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos sa paraang yung mga nangangaral o nagpapahayag na si Hesukristo ay dumating bilang tao. Ito anya ay sa Diyos. So kaya katupa, no, kaibigan, ano po ba ang ipinapangaral ng Iglesia ni Cristo? Hindi po ba si Kristo ay naparito bilang tao o tao sa likas na kalagayan? Ang sabi ng talata sa Biblia, ito anya ay sa Diyos. So malinaw po ang ating binasang talata na sa Diyos po ang pangangaral ng Iglesia ni Cristo. Ngunit katupa, ano naman yung mga taong mangangaral na ipinapangaral nila na si Hesukristo ay naparito bilang hindi tao? Ipinapangaral ng mga mangangaral na si Hesukristo ay kinikilala nila bilang Diyos. Ano po ba ang tawag doon ng mga apostol? Well, katupa, ganito ang sagot ng Biblia. Dito po sa Ikalawang Juan, talatang 7, ang sabi dito, "Sapagkat maraming mandaraya ang kumalat sa sanlibutan. Hindi nila kinikilala na dumating si Hesukristo bilang tao. Ang mga ito ang mandaraya at ang Anti-Kristo." So ayon po, kaibigan, katupa, sa talatang binasa natin, sapagkat marami anyang mandaraya ang kumakalat sa sanlibutan. Ito yung mga taong mga mangangaral na hindi nila kinikilala na dumating si Hesukristo bilang tao. Hindi po ba't halos karamihan yung iba't ibang mga religion ay ang ipinapangaral nila, dumating dito ang Panginoong Hesukristo bilang Panginoong Diyos na kinikilala nila? So mali po yun. Ayon po sa talatang binasa natin, hindi nila kinikilala na dumating si Hesukristo bilang tao. Ano po ba ang pagkakakilala nila? Si Kristo po ay Diyos sa kanilang paniniwala o pangangaral. Mali po yun ang sabi ng Biblia. Sila anya, mga ano, ang tawag dito ay ang mga ito ang mandaraya at ang Antikristo. So Biblia po ang sumagot niyan, katupa, no? Napakalinaw po ng binasa nating talata, no? Kaya kinakailangan sampalatayanan po natin ang Panginoong Hesukristo na siya po ay naparito bilang tao o tao sa likas na kalagayan. Yun po ang katotohanan. Well, katupa, alamin natin kung si Kristo nga ba talaga ay Diyos o tao sa likas na kalagayan. Ganito ang mababasa natin muli sa Biblia. Ang sabi dito sa Unang Timoteo, versikulo 2, talatang 5 hanggang 6. Pakinggan niyo po, dito po natin malalaman kung si Kristo nga ba ay tao o Diyos. Ang sabi dito sa Biblia, pakinggan niyo po, katupa, no? Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus, na ibinigay ang kanyang sarili na pangtubos sa lahat, na pagpapatotoong mahahayag sa sariling kapanahunan. Well, katupa, no? Ayon sa talatang binasa natin, ang sabi dito, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos. So, ang sabi niya, meron lamang iisang Diyos, no? Ito po, walang iba kundi ang Ama lamang. Ngunit ang sabi dito, meron daw isang anya ay tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Sino po ang binanggit sa mga tao at sa Diyos ang tagapamagitan? Si Kristo Jesus. Ito po ang sabi ng Biblia, tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. So napakalinaw po ng binasa nating talata, katupa, no? Na ito po ang magpapatotoo na si Kristo nga po ay tao sa likas na kalagayan. So si Kristo po mismo ang tagapamagitan sa Diyos. Ngayon, katupa, no? Kung hindi mo po alam ang tagapamagitan sa Diyos, ang ibig sabihin po ng tagapamagitan, siya po ang nagdadala sa Panginoong Diyos yung ating mga panalangin. Halimbawa, kapag nananalangin po tayo, kay Kristo po tayo dadaan. Lahat po ng ating mga hinaing, pananalangin, lahat ng problema na o paghingi natin ng tawad, idadaan natin kay Kristo. At si Kristo na po ang bahala sa ating Ama o sa Diyos. Kasi po, siya po ang tagapamagitan. Ngayon po, kung si Kristo ang Diyos na kinikilala mo, sino po ang sinasabi sa Biblia na tagapamagitan? No? So kaya, magkakaroon po ng kontradiksiyong aral. Kaya paniwalaan po natin na si Kristo ay tagapamagitan. Pinaparating po ng Panginoong Kristo ang ating mga panalangin sa Ama o sa tunay na Diyos para po magkaroon ng kabuluhan at magkaroon ng kasagutan yung ating mga kahilingan o panalangin sa Diyos. Ang Panginoong Kristo na po ang bahala sapagkat siya ay tagapamagitan sa Diyos at tagapamagitan sa atin, sa mga tao. Yun po, katupa, no, ang katotohanan na ang ating Panginoong Kristo ay tao po sa likas na kalagayan. Maraming salamat po, katupa, no?